Salamat.
Kate.
Ay!
Ako na, pasensya na.
Ay.
Pasensya na, nagmamadali kasi ako eh.
Okay lang po. Okay lang po. Ah! Sir! Ibabalik ko rin ang perang to sa inyo. Hihiramin ko lang po para mailabas si Inay. Pasensya na.
Magkano ang binayad mo, anak?
Nay, 4,000 po.
4,000? Saan mo kinuha yung pera?
Si Joko po, tinulungan niya po akong magtinda doon sa Bulaklakan.
Anak, hindi mo kikitain yung 4,000 ng ganun-ganun lang. Tapatin mo ko. Saan mo kinuha yung pera? Nangutang ka ba? Kanino? Ha? Ano to?
Nay.
Ano ito? Kanino to?
Oh. Anong ginagawa niyo dito?
Joko, nasaan si Mariposa?
Nay, babayaran ko naman po kapag nakapag-ipon na ako eh.
Mariposa, kahit saang anggulo mo tignan, mali yung ginawa mo. Hindi mo dapat ginastos ang pera na hindi naman sa'yo. Ganyan ba kita pinalaki? Yan ba ang tinuro ko sa'yo? Ha? Ang kumuha ng bagay ng ibang tao? Kung alam ko lang na itong perang to ang gagamitin mo para makalabas ako dito sa ospital, di sana hinayaan mo na lang ako mamatay. Anak, hindi ko matanggap na magagawa mo ang bagay na to, yung kumuha ng pera ng ibang tao. Ano ka ba?
Nay, sorry na po. Sorry po talaga, Nay.
Dito. Dito na wala yun eh. Kanina nagmamadali kasi ako, may bumangga sa akin. Hindi ko alam kung nadukutan ako.
Wallet ko to ah! Wala nang pera ko. Ito, oh, lisensya na lang. Wallet ko yan. Ito. Ito ang bumangga sa akin kanina. Ito ang nagdukot. Hulihin ninyo. Dalhin niyo sa presinto.
Teka lang! Teka lang! Sir, magpapaliwanag po ako!
Dalhin niyo!
Sandali lang po, sir.
Huwag niyo kunin anak ko!
Magpapaliwanag po ako, sir.
Huwag niyo kunin anak ko!
Sige na po, hayaan niyo naman po magpaliwanag ko.